Narito ang nakalap ng researchers ng Bicol Integrated News at pinagtagpi-tagpi ng ating researchers ang mga iba't ibang post na mga reaksyon tungkol sa pamumuno ni Antonio Kho. Kung ang mga Masbateño ay marunong makiramdam at unawain ng maigi ang nangyayari sa Masbate mula noong makabalik sa pwesto si Masbate Governor Antonio Kho bilang gobyernador ng lalawigan, siguro mas maaga pa nila pinalitan ang naturang gobyernador, pero dahil nga sa pera ang pinaiiral ni Masbate Governor Antonio Kho sa tuwing darating ang halalan ay ang mga tao natatakot ba bumoto ng ibang politiko dahil sa banta sa kanila na kapag tumanggap kay Kho at hindi bumoto sa kanila ay malalaman nila o kaya nadadala sa sindik ng mga ito. Isa yan sa mga rason na ating nakalap mula sa mga reaction sa Facebook ng mga Masbateño. Ngunit ito ay isang malaking pagkakamali, walang sino man ang maaring sumubaybay sa inyong isusulat o bibilogan sa balota. Isa sa mga hiling ng isang concerned citizens na mula sa grupo ng mga kababaihan na sana ay magising na sa katotohanan, at huwag magpapadala sa pananakot ng mga politikong ito. Dahil ang taong bayan rin ang maghihirap, ayon sa isang message mula sa isang concerned citizen sa page na ito. Kaya mga Masbateño, maging wise, subukan ninyo na pahalagahan ang inyong boto at inyong paninindigan at pumili ng tamang tao na kayo ang paglilingkuran, hindi yung kayo ang maghahanap sa mga politiko sa oras na kailangan nyo sila. Dagdag pa ang isang katutak na bodyguard at mga personnel staff na dadaanan bago ka makarating at makausap ang inyong politiko na inihalal. Na dapat sila ang maghahanap sa inyo at paglingkuran kayo, pero kayo pa ang pinahihirapan na hanapin sila at maraming pagbubusisi bago mo makausap ang politiko na inyong pinagkakatiwalaan para maihalal sa pwesto. Narito ang nakalap ng researchers ng Bicol Integrated News at pinagtagpi-tagpi ng ating researchers ang mga iba't ibang post na mga reaksyon tungkol sa pamumuno ni Antonio Kho. Kung ang mga Masbateño ay marunong makiramdam at unawain ng maigi ang nangyayari sa Masbate mula noong makabalik sa pwesto si Masbate Governor